Guys, so man our result after sa ulan na mo o gabi isa gaulan. So kani siya diri duha siya kasuba, so isa siya og bagsak sa tubig. So actually guys, Kuan siya kanang gamay ra gid ni siya alinaw man dinhi. Pero og kanang kusog jud kaayo ang ulan siguro. Kanang ni siya mahimo siyang kuan kanang ma-stack up ang iyahang um, tubig. So ni siya ang uh, resulta o kusog yung ulan. So, gahapon pa siya kasugod yung ulan. Gahapon sa hapon, hantod na pagkagabi. Eh. Dayon, hantod. Uh, ganin ang kaadlawon. Hantod, ganin ang buntag. So kung kusog jud guys siya, kani green, pwede pa siya musaka ang tubig din he. So Diri dapit guys, um, na siya imbornal. So ang imbornal Diri dapita is gamay lang siya. So mao siguro nga ang tubig dili Dayon siya uh, makaagi dayon so ingon ani ang panghitabo mura syag na dagat <laughs> inani sya hala iro so tanawan ninyo o oh. In ani oh. so pwede na kahit maligo din hindi pita man may rese man kaayo o sya ang igat island <laughs> igat island sa kalian <laughs> So, Wa ni siya. So, og wala ni siya to be good kay kanang kuana ni kana kanang lagitlit. So, gamay na man ang suba niya eh. sa imbornal dito siya dapit nga side. ah uh, gamay gid ang imbornal. So, balik ta kung asa dapit ang iyahang buka na sa maong atubig uh, tubig. No. Dayon, mo good pud siguro kanang stack up ang imbornal kay sa kadaghan sa mga basura nga mga anod labay diri labay nga dito. so ingon ani ang mahitabo ang mga basura or mga kahoy something ana isa na good, katong tulay din. Kaya naman man mitulay nga dito dapit nga side na anod siya or siguro kay ginupo nababag siya so maani sya ma ra ni gamay ra gud sya ang bukana oh so oh, naligo sya og ulan So, maarate siya. Dahil kayo salamat sa inyong hampaglantaw. Bye-bye. Oh, God bless sa inyong tanay.